Pinag-aaralan at binabantayan ng DTI ang pagpapatupad ng tinatawag na shrinkflation ng ilang negosyante o ang pagbabawas ng timbang o rekado ng ibinibentang produkto nang hindi naapektuhan ang presyo nito. Yan ang ulat ni Clay Zalpar Busog na sa isang takal ng kanin si Kesa noon. Pero ngayon, uh, parang bitin na siya sa isa kaya nakagdalawang rice ako raw ang mga tindang pagkain ni Edgar, pero ramdam nila ang pagsipa ng presyo ng mga bilihin. Kaya imbes na dagdagan ang presyo ng kanilang paninda. Sa kanin, halos umaapaw mo dati. Ngayon, ginaganon na siya, pinapantay. Nililitan lang namin yung slice niya sa mga karne. Halos wala na pong kita. Pagka hindi, kami, hindi, namin, hindi namin gawin yung ganon, pansin din ng ilang consumer ang pagliit o pag-aan ng ilang grocery item. Kaya ang pinagplanuhang handa noong holiday, kinapos. Nga yeah, yung spaghetti, dati 1 kilo siya, may kasama na siya, may free nga siya na, na sauce. Pero pag tinignan mo, pag niluto mo, kakaunti. Instead na 1 kilo, naging sa banana, 50 grams lang ganun. Pero same price siya. Tumatabang naman daw ang ilang paboritong inumin. Medyo malabnaw nga or medyo nababawasan yung parang efficacy ba nung kape hindi nakukuha ng mga consumer yung value na kanilang inaexpect sa kanilang pagbili sabi ng Department of Trade and Industry ang tawag dyan, shrinkflation ang pagbawas ng laki o timbang ng produkto nang hindi ginagalaw ang presyo Pinag-aaralan ngayon ng DTI na obligahin ang mga manufacturer o mga retailer na ipaalam ang mga ganitong pagbabago sa mga mamimili sa pamamagitan ng paglalagay ng label o signage. Siya sa pakete sa labeling, sa packaging. Kung retailer, then ilalagay siya sa shelf as a signage doon sa mga um, retail shelves ng mga supermarkets and grocery stores. Para ma-highlight yon at right to information ng consumers natin ay may maiproteksyonan. Maganda na nakalagay talaga yung mga ganong mga abiso para mas nakakapag plano yung mga consumer sa kanilang mga bilihin at nakakapag-budget sila lalo giit naman ang ilang supermarket owner. That's discriminatory to of course to the manufacturer, di ba? Parang sinabi mo, wag mong bilhin to ha. Maaring ma short change ka. Kailangan maging mapanuri din tayo sa binibili nating item. Ayon sa isang grupo na gumagawa ng sardinas, hindi na kailangan ng ganitong regulasyon dahil hindi dapat ipinatutupad ang shrinkflation. Hindi nga, ayaw nga namin, nakalukuhan yan eh. Pag binabahan natin yung timbang ng lata, Niloko na natin yung consumer. Ay, mas mura ito. Nilalabas, mas, mas barato, mas, mas, mas uh, mas affordable. Pero mo yung number May mga paraan daw para mabawasan ang gasos ng produkto tulad ng paghahanap ng mas murang sangkap. Kaugnay niyan, pinag-aaralan ang paggawa ng bago pero mas murang Pinoy sardines. Makatutulong daw ito para mas maging abot kaya ang sardinas sa gitna ng shrinkflation. Sa huli, ang shrinkflation ay isang business decision na binabantayan ng DTI. Chinecheck natin kung mahuhulog siya sa profiteering, which is illegal. Yung profiteering, ang ibig sabihin niyan, yung true worth or value ng product, uh, sobrang mahal ng presyo ng item versus the true worth. Kalei Zalpardilia para sa bayan!